Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, ANDYS Vlog. Ito, talagang mainit, ha? May good news, mainit. Ito ang ating tatalakayin, mga kaibigan. Pagbisita ni Pacman diyan po kay Arnie Teves, ating pong bibigyan muli ng pagtatalakay at ito ang good news. Ilang araw na lang, ilang buwan, ibabalik na sa Pilipinas itong si Arnie Teves. Iyan ang ultimatum na matutunghayan natin sa rolling ng video at marami pang iba. Kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe. Sabay-sabay po natin i-like ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Ako'y muling nagpapaalala, kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Eto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Ang gusto lang namin sabihin sa publiko ay huwag mag-alala dahil ang aming operations ay well underway, no? At sa tingin ho namin, in a few months, in a few days, he will be here back in the Philippines to face the charges against him, which are very serious. We knew that all along, no? Alam naman natin na nandun talaga siya sa Timor-Leste. Ngayon, it's without a doubt, no? And now everybody knows dahil nagpakita talaga siya doon. At nakakuha din kami ng statement galing sa kampo ni former Senator Manny Pacquiao na ito ay isang chance encounter lamang po at hindi naman sinadya na magkita sila doon sa mismong airport, no? Siya lang ay sinalubong doon sa airport at nagpakita din doon sa mga events na pinuntahan ni former Senator Manny. Ngayon, yung sa amin naman, patuloy pa rin yung plano namin. He is still under, well, even if he's there, there's a warrant of arrest out for him. Lumabas po yan a couple of weeks ago at patuloy pa rin yung plano ho namin, yung operation po namin, hindi magbabago. We just know now for sure kung saan siya and sa alam din namin, meron po siyang invitation sa Dili, sa Timor-Leste, kung saan inimbita niya si Senator Manny Pacquiao.
Siguro po, ang gusto lang namin sabihin sa publiko ay huwag mag-alala dahil ang aming operations ay well underway, no? At sa tingin ho namin, in a few months, in a few days, he will be here back in the Philippines to face the charges against him, which are very serious, no, allegations that we believe he should face here and not anywhere else.
Sir, ano po yung magiging galaw ninyo? Kasi these are events na sponsor ng gobyerno mismo ng Timor-Leste. Kasi given na meron nga po siyang arrest warrant.
Yes, marami na kasing high-level talks na nangyari between presidente ho natin, si PBBM, at yung presidente din ng Timor-Leste. Kaya sa tingin ho namin, these are not in any way sanctioned by their government as well, yung pagpunta, no, kay ni former Congressman Arnie Teves. Hindi naman din sinadya na imbitahin si former Congressman Teves, si Manny Pacquiao lang po, no, ang inimbita. So, ito ay isang chance encounter, but like I said, patuloy pa rin ang aming operation, patuloy pa rin ang aming plano, at sa tingin ho namin magiging successful ho ang aming operation.
Sir, hindi ba parang mag-intensify pa tayo tungkol doon? Kasi nga alam na kung nasaan, nakita na talaga na nando doon. Para po talaga makuha na. Kasi meron naman tayong diplomatic relationship with Timor-Leste, di ba?
Yes. Yes, ma'am. Yun nga po, we'll have to go through diplomatic channels dahil wala naman tayong extradition treaty with Timor-Leste. But the cooperation and the communication between the two governments has been very fruitful. Marami na pong napag-usapan and our operations are based on those communications between the two governments. So, of course, dahil nagpakita na talaga siya, we will further intensify our operations and speed up the process.
Okay, sir, what happened dun sa balak na susulat tayo sa UN for duty of rendition?
Yes, so dadaan kasi yan sa Malacanang, no? It has to go through the proper channels. So kami po ay nag-recommend na sa Malacanang na sulatan na ang UN.
Okay, alright. Iyan po mga kaibigan. At maliwanag, ha? Diyan po ang, yan ang tagapagsalita ng DOJ, Attorney Clavano. Okay, palakpakan po muna tayo. <laughs> Kaya nagagalit sa inyo ang kampo ng mga TVs eh. Pinapalakpakan nyo eh. Palakpakan! <laughs> Okay, relax lang po kayo. Kasi kahit marami nagpanik kahapon eh. Ha? Marami ho. So, ito lang. Yan po ay karapatan nila. Eh, mga mahal kong viewers, netizens, ay marami ho ang nagpapanik. Ay, wag natin sabihin nagpapanik ang virus eh. Kumbaga, concern dito Sa pagkikita ni Manny Pacquiao at Arnie Teves. Binisita nga ni Manny Pacquiao, nagkumusta pa nga eh. Kulang lang ay mag lips to lips, di ba? Marami ho ang nagpanik, marami ang nagbigay ng opinyon at karapatan po nila yan. At siyempre, alam ko ang nasa loobin nila, ang gobyerno ay natutulog, bakit hindi nahuhuli? Siguro pinapabayaan na, puro salita. Alam ko po ang sumasagi sa inyong mga puso at isipan, hindi man lahat. But anyway, wag, relax lang tayo, relax! <laughs> Relax po tayo, mga kaibigan. Na karapatan po nyo yan. At normal po yan. At talagang kung susuriin nga po natin yung mga video na si Pacquiao at itong si Arnie Teves ay akala mo ay siya na ang ika nga po'y isa din sa makapangyarihan diyan po sa Timor-Leste. <laughs> Sa barka, ay ito pala ay anak ng katakot-takot na ito ay nag-iimpostor diyan sa Timor-Leste. Hindi pala ito imbitado. Kaya pala doon, ika nga'y bigla na lang sumuko doon. Butit hindi nagkagulo, ha? At kaya pala ito doon sa pangalawang video, mga kaibigan, pangalawang upload ko, ay tinulak. Dahil nahalata na, ginanong bodyguard ni Pacman. But bueno mga kaibigan, pinadaanan ko lang po yan. At meron po tayong upload yan. Bibigyan po natin linaw sa sunod natin vlog. At meron na pong opisyal na statement itong si Manny Pacquiao kung ano nga ba ang dahilan kung bakit sila nagkita ni Arnie Teves. Meron na po tayo nakuha ang ikang impormasyon dyan. Bata ang gusto ko po mismo ay galing kay Pacquiao na bibig. Subalit walang video na pinalabas eh. Di balik, pipilitin ko na makakuha ng video na mismong kay Pacquiao sa susunod nating mga vlog. But dito, may good news dito mga kaibigan sa video na ito. Kaya sabi ko sa inyo, relax lang mga kaibigan, na relax. <laughs> Hindi, mas maganda yung ganyan. Dahil ibig sabihin lang po, concern tayo sa tunay na dapat mangyari. Hindi po dapat manaig ang kasamaan. Ha? Okay, dito po tayo at bigyan po natin ng paglilinaw ito. Marami dito nating bibigyan ng diin para malinawan eh. But kung kukulangin tayo sa oras, pasensya na po. Bibilisan ko na ha. Dito po sa video na ito ay maraming binitawan ng ating tagapagsalita, DOJ ng DOJ Secretary. Unang-una, nagbigay na ho sila ng taning na Maibalik sa bansang Pilipinas si Arnie Teves, ilang araw at ilang buwan na lang ang bibilangin. Taning yan. Ay mas maganda po yung ganyan. Mayroon po tayong pinaghahawakan. Okay, diyan po muna tayo dumako mga kaibigan. Okay, bago pa na tayo dumiretso, padaanan po natin ito ng kaunti. Kahapon no, importante po nating malaman ito sapagkat hindi tayo nagpapakalat po ng fake news. At ang gusto ko po, may kapupulutan kayo ng katotohanan dito sa ating pagbablog. Okay. Ilang araw na po, dalawang vlog ko ho dito sa pagkikita ni Pacman ang aking pinatunayan dito na sabi ko ho, may dahilan kung bakit hindi hinuhuli si Pacman. At marahabang istorya ito. In short ho, paikliin ko na lang. May dahilan kung bakit hindi nahuhuli si Arnie Teves pala ha. I'm very sorry, Pacman ang nasabi ko kanina. I'm very sorry. Tao lang po nagkakamali. But walang cut. Dire-diretso tayo. Hindi po Pacman. May dahilan po kaya hindi nahuhuli itong si Arnie Teves, mga kaibigan. Ano ang sinabi ko doon? Ang sinabi ko dyan ay hindi pa nahuhuli yan dahil wala pa ho yung tinatawag na sulat na sinasabi ng DOJ Secretary Boying Remulla na kailangang ipadala sa United Nations. Yung sulat na yon na sinasabi doon, itong si Arnie Teves ay kailangang hulihin, pinagbibigay alam na ito ay isang terorista at ika nga po may kaso na patong-patong na murder sa Pilipinas. Wala pa po yan sulat na yan, mga kaibigan, ang sinabi ko siguro. Siguro pa lang diyan sa upload ko. But ngayon no, tama ho ang sinabi ko. Malinaw diyan mga kaibigan. Sinabi ni Atty. Clavano na ang sabi niya ay sulatan na. Sabi niya kay Presidente sa Malacanang ay sulatan na. Ibig sabihin ho ay hindi pa nakakarating yung sulat, mga kaibigan. So maliwanag, ang gusto ko pong ipunto dito mga kaibigan, hindi po tayo nanliligaw ng landas sa ating manunood. Ang gusto ko po sa inyo, kapalit ng inyong panunood ay may makatotohanan po ito. Itong ating pagtatalakay, kung hindi po mangyari ngayon, ay bukas mangyayari. At sabi ko nga po, hindi ko man pinapangunahan ng DOJ. Subalit alam ko lalabas iyan na magkakaroon po sila ng ikangay salaysay sa media, yan ang sasabi. Hindi po ako nagkamali. Nandyan sa video. Kahapon lang nilabas yan ng DOJ, ng tagapagsalita ng DOJ. Sabi niya, sulatan na ang United Nations, mga kaibigan. Hindi pa pala gumagalaw eh. Kaya yung pala, mga kaibigan, ang gusto ko pong ipahiwatig dito po, ay maliwanag ho. Kaya pala hindi naaresto si Arnie Teves ay wala pang kaukulang dokumento, walang pag-uutos ang bansang Pilipinas sa ibang bansa na proper dokumento na ika nga po, ito ay hulihin na. Unang-una, diyan ho pala sa ika nga'y bansang Timor-Leste ay walang extradition treaty. Kahit may warrant of arrest yan, ay hindi mo pwedeng hulihin. Kapag ang importante ho ditong mahalaga ay papasok dito po yung pagiging terorista niya, mga kaibigan. Yan na lang po ang hinihintay, mga kaibigan. So maliwanag po ang dahilan, hindi po natutulog ang gobyerno, mga kaibigan. Presidente sa presidente, mga kaibigan, between Timor-Leste at ang Pilipinas ay mayroon na po na ugnayan at mayroong tapat na ugnayan ang ating pamahalaan, presidente ng Pilipinas at ang ika nga po'y presidente ng Timor-Leste. Mayroon na po silang pinag-usapan. Kaya dito ho, sa tanging pinangahawakan natin, na ika nga po ang sabi ng tagapagsalita ng DOJ, ha? Makinig mabuti mga netizen sa mga nagpapanik, ha? Huwag tayong mag-alala. Ilang araw na lang at ilang buwan ang bubunuin, hindi po sila nagbigay ng eksaktong araw, eksaktong petsa, eksaktong buwan na may babalik na dito sa Pilipinas, mga kaibigan. Itong si Arnie Teves para ikulong. Mga kaibigan, bukas po ang comment section. Naniniwala ho ba kayo dito sa sinasabi ng DOJ na nagbigay po sila ng taning na ilang araw na lang, ilang buwan ay maibabalik dito sa Pilipinas si Arnie Teves upang ikulong, meaning maaaresto po diyan sa Timor-Leste? Kung naniniwala po kayo o hindi, okay lang po, basher man o hindi, pwede po kayo magbigay ng inyong reaksyon dyan sa comment section. Buong puso ko pong irerespeto. But kung ako po, based on my own perception, sa aking public opinion po dito, taas noo po ako. Noon pa man, hindi magbabago ang aking pananaw dito. Base sa mga ebidensya, base sa mga ginagawa ng ating DOJ.
Tama po ang sinasabi nila. Pasusobrahan ko pa, 1,001% na ika nga po ilang buwan, ilang araw, mahuhuli si Arnie Teves at ibabalik na dito sa ating bansang Pilipinas para ikulong. Inuulit ko, taas no, nanunumpa ako, na paniniwalaan ko po ang sinasabi nila na talagang maaresto. Kung hindi ko kayo maniniwala sa akin, walang problema. Karapatan nyo po yan, mga kaibigan. Basta't ang importanteng mahalaga, naniniwala po ako na maaresto dito. Dahil mayroon pong batayan. Unang-una, presidente ng ika nga po'y prime ng Timor-Leste ay ilang araw na hong may usapan, mga kaibigan. Yan sinasabi ko ho, confidential. Confidential po na ginagawa, lihim na ginagawa. Una, pangalawa, yung sulat pala na ginaganon ko, hindi pa nakakarating, hindi pa ho gumagalaw ang Interpol para arestuhin. Wala pang go signal, mga kaibigan. Kaya yung sulat po ng ginaganon ko ay very importante, mga kaibigan. Ha? May batayan po tayo. So wag po tayo magpanik. Hindi po <laughs> natutulog ang gobyerno. Kung hindi man siya po inaaresto, ay may dahilan po. Huwag po tayong mag-alala. Isang araw, isang umaga, magigising po tayo. Nakaposas ang kamay niya na ika nga po idadalhin dito sa Pilipinas upang ikulong. Hindi ko po public opinion yan. Nagbabase po tayo diyan sa mga ika nga po'y binitawan nilang pananalita na mayroon na po silang batayan, mga kaibigan. Okay, naintindihan po tayo. Kaya tiyan po ang good news, ha. Nagbigay po ang taning ng taning ang ating gobyerno na talagang ilang araw, ilang buwan ay maibabalik na sa ating bansang Pilipinas para ikulong itong si Arnie Teves. <laughs> Ay, ito nga, palakpakan mo na, paakaunting pampabuhay ng natutulog na dugo pampapugay. <laughs> Alagang matindi. Kahapon nga eh. Ay talagang durog na durog itong si Pacman, mga kaibigan. Dahil doon sa kanyang ika nga'y pagbisita nga diyan sa Timor-Leste. Paalala muli, abangan nyo po yan. May upload po ako diyan kung ano ang tunay na agenda, tunay na layunin, kung bakit nagpunta at binisita nitong si Pacman, si Arnie Teves diyan no, sa Timor-Leste. Talagang matindi. <laughs> <laughs> Matindi itong si ano eh. Doon sa mga nag-aabang ho, ang tunay na ika nga po yung lokasyon nitong si Arnie Teves ay alam na alam ho. <laughs> Alam na alam ni Pacman. Ito ba ika nga ipagkanulo? Talaga bang ilalaglag na ng tuluyan nitong si Pacman itong si Arnie Teves? Dahil nakausap na rin ho ng pamahalaan itong si Pacman at kinanta, may kinanta siya eh, mga kaibigan. <laughs> Ang daming kinanta ni Pacman, mga kaibigan, abangan po natin sa mga susunod nating vlog. Ang sabi ko nga po sa inyo, ayaw ko po nung puro hearsay, gusto ko po may video ako na mismong galing kay Pacquiao. Kung wala man tayo makuha ang video, siyempre magbabatay po tayo sa mga mapagkakatiwalaan natin na malalaking istasyon. Sana po maunawaan niyo ako, mga kaibigan. Okay, maliwanag po dito ha. Maliwanag na talagang hindi po natutulog ang gobyerno at mayroon po silang confidential na ginagawa bago pumutok pa ho ito na ika nga'y pagbisita ni Pacman diyan po sa Timor-Leste ay mayroon na po silang kaukulang ginagawa. But mga kaibigan, in fairness naman, ay ito po ay ilang linggo na na sinabi po ng ating DOJ Secretary Boying Remulla na kailangan pong tapusin na para maipadala itong sulat at itong dokumento na mapaalam diyan po sa United Nations na dapat arestuhin at hulihin na itong si Arnie Teves ay hanggang ngayon po ay hindi pa nagagawa. Ako po ay nagpapaalala lang, hindi ko po kayo pinapangunahan, hindi po kami nagmamaalam. Kung pwede naman ay pakibilisan, ay kailan pa po maipapadala yan? Dahil ang taong bayan po ay inip na inip na. Kung yan lang po ang kulang, nasa ganun ay para maaresto itong sulat na ito, bakit ho hindi natin ipadala? Hindi tayo ikangay gawain yan. Overtime. Kung talagang abala kayo sa inyong trabaho sa gobyerno, i-overtime nyo. At nang ika nga po'y matapos yung sulat na yan. Hindi po tayo po ay nagpapaalala dahil napaka-importante po yan sinasabi niya na sulat niyan, mga kaibigan. Okay, sana po ay naunawaan nyo ang gusto kong ipunto dito. Hindi po tayo nagpapakalat ng fake news dito ha, mga kaibigan. Tayo po ay nagbabase sa ruling ng video ng ating ika nga po tinatalakay dito. Good news yan ha. Ay ang balitang yan na nagbigay ang taning ng gobyerno. Hindi po sila natutunog, good news po yan. Iyan po ang kasagutan. Diyan po sa mga nagtatanong kung bakit hindi pa Nahuhuli itong si Arnie Teves. Diyan po, kung hindi nyo po masyadong naunawaan, sa ruling ng video po na yan, ay pwede nyo pong ikangay panoorin muli nang sa ganun po, lubos nyo pong maunawaan. Kaya't lagi po ako nagpapaalala mga kaibigan, kahit doon po sa aking entrada, kung pwede lang ho, patapusin po natin panoorin ang kabuuan ng vlog na ito. Nang sa ganun ang purpose ko po ay lubos nyo pong maunawaan. But hindi ko po kayo pinipilit pag hindi lang po kayo abala mga kaibigan. Okay, sana po ay nagkaintindihan tayo at ilang araw tayo hindi nakapag-shoutout at bigyan po muna natin ng diin itong bilang pagpupugay sa ating masugid na nagbibigay ng public opinion diyan sa comment section. Eto, shoutout muna tayo. Franklin Sapdin. Ito yung masugid din po natin na taga-subaybay, taga-bigay ng public opinion. Alam ko, taga ano din ho ito, taga Negros. Franklin Sapdin, shoutout at maraming salamat sa inyong suporta lagi. Always watching from San Mateo Rizal, Sir Andy. Nakakainsulto yan sa ating batas only in the Philippines. Yes, tama ho. Kaya sabi ko nga ho, intayin ho natin ang kung ano man ang reaksyon dito ng ating gobyerno. Subalit maganda naman po yung reaksyon ng ating gobyerno na mayroon po sila nga usapan na, mga kaibigan, ha? At nangako nga po sila ilang araw, ilang buwan ay maibabalik na dito sa ating bansang Pilipinas si Arnie Teves para ikulong. Magandang balita po yan mga kaibigan. Edisa Barbie, shoutout po at maraming salamat. At least hindi nagkamali ang DILG na nasa Timor-Leste ang teroristang si Teves. Ipatawag sa Senado si Pacquiao. Ayan. Maraming salamat po Edisa Barbie. Tama po. Ayan, noon pa man ay kumpirmado na yan na nandiyan po sa bansang Timor-Leste. Giselle Lito, shoutout at maraming salamat. Masugid din natin itong taga-subaybay. Manny, baka di mo alam kung anong pagkatao ng niyakap mo. Ayan, maraming salamat po. Kaya hindi nanalo yung kampo din pala yan ni Satana, sabi ni Len Debel. Maraming salamat. Eto, kay Cesar Austero. Cesar Austero, maraming salamat po sa iyong palaging suporta. Kande, salamat sa vlog mo ah. Arresting officer, asa na kayo? Diana si Kalbo, kitang-kita na. Asa na yung warrant of arrest nyo? Wag naman sana tayong matamimi sa Timor-Leste government. Dapat nga Timor Police na kukukup ni kay Kalbo, kakasuhan ng obstruction of justice, sir. SOJ nakita ni Pacman. Maraming salamat, Cesar Austerio, sa iyong public opinion. Okay, kung hindi po nabasa inyong public opinion, hindi ko po mapagbibigyan lahat. Wala na po tayong oras. Okay, maraming salamat po.
At heto nga, yan po ang ating latest update dito kay Arnie Teves, ha, na mayroon na napuntaning binigay ang gobyerno na talagang ilang araw, ilang buwan ay maiuwi at maibalik sa ating bansang Pilipinas. Ito ang si Arnie Teves para ikulong. At ako po, inuulit ko, taos puso, taas no, ako po ay naniniwala. At nandyan din po ang kasagutan, inuulit ko sa ruling ng video kung bakit hindi pa ika nga po inaaresto si Arnie Teves. But wag po kayong mag-alala, hindi po natutulog ang gobyerno at mayroon pong dahilan kung bakit hindi pa naaresto. Nandyan din po sa rolling ng video, pwede nyo pong i-play para panoorin po muli. Maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat po ng sumusuporta dito sa aking maliit na YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat po nagbibigay ng like, mga bagong subscribers. Maraming salamat po sa inyo. Abangan po natin mga kaibigan ng update ko ulit mamaya dito sa kaso ni Arnie Teves, diyan po sa Timor Leste, kung ano nga ba ang latest update pa na mangyayari maghapon. At siyempre, dito sa kulto na ating ika nga po'y binibigyan ng pagtatalakay, membro ng kulto ng Bayanihan sa Koro, ay abangan nyo po, medyo abala pa lang tayo ha, kaya hindi po natin natatalakay. Huwag po kayong mag-alala sa lahat po ng nagbibigay na ika nga po'y kung ano ang dapat talakayin ko. Pasensya na po kung hindi ko po matalakay. Abala po tayo unang-una at siyempre binabalidate po natin yung mga tatalakayan natin. Kasi ayaw ko po dito sa ating maliit na YouTube channel magpakalat po ng fake news at ayaw ko po na ika nga po lituhin ang inyong pag-iisip sa mali na ika nga po'y pagtatalakay mga kaibigan. Sana po naunawaan niyo ako at maraming salamat. Pagpalain po tayo lahat. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito. Palakpakan.